Kumusta? Ako si Dr. Katrina Mae Dizon at ngayon pag-uusapan natin ang diretsahan ang isang paksa na maraming lalaki ang nahihiyang itanong. Masama ba sa prostate ang pagmamasturbate araw-araw? At baka magulat ka sa sagot. Sa higit 15 taon ko bilang doktor, narinig ko na ang lahat, mula sa matatandang mito hanggang sa tunay na mga pag-aalala. At ngayon, lilinawin ko ito ng minsanan at direkta, batay sa siyensya. Simulan natin sa pinakamahalaga. Ang araw-araw na pagmamasturbate, kapag ginagawa ng malusog, ay hindi nakakasama sa prostate. Sa katunayan, ipinapakita ng maraming pag-aaral na maaari pa itong magbigay ng benepisyo. Pero sandali lang, may tatlong mahahalagang katotohanan na kailangan mong malaman bago ka magkonklusyon. At iyan mismo ang pag-uusapan natin ngayon. Ang prostate ay isang maliit na glandula, halos kasing laki ng isang nogales, pero napakahalaga sa kalidad ng buhay ng lalaki.
Matatagpuan ito sa ilalim ng pantog at gumagawa ng bahagi ng semilya na nagpapakain at nagdadala ng sperm. Mukhang simple, di ba? Pero ang maliit na glandulang ito ay maaaring magdulot ng malaking problema kapag hindi ito inaalagaan.
Mga mito na dapat basagin. Mito 1. Pinapaluweak ng masturbasyon ang katawan. Hindi ito totoo. Walang ebidensyang siyentipiko na nagsasabing nakakapagpahina ng katawan o enerhiya ang masturbasyon. Ang pakiramdam ng pagod pagkatapos ng ejaculation ay normal na refractory period. Mito 2. Pwede kang mabulag o masiraan ng ulo. Ito ay kasinungalingan mula pa noong ika-19 na siglo. Walang koneksyon ang masturbasyon sa pagkabulag o mental illness. Mito 3. Pang-teenager lang ang masturbasyon. Mali. Normal ang masturbasyon sa anumang edad, 40, 50, 60, 70 pataas. Bahagi ito ng natural na sekswalidad ng tao. Mito 4. Nagiging sanhi ito ng prostate cancer.
Ang katotohanan, mas mababa pa nga ang risk ng prostate cancer kapag mas madalas ang ejaculation. Isang pag-aaral ng Journal of the American Medical Association ang nagpakita na ang mga lalaking mas madalas mag-ejaculate ay mas mababa ang tsansa magkaroon ng prostate cancer.
Mito 5. Kapag nagmamasturbate ka, may problema ka sa relasyon. Hindi rin totoo. Maraming lalaking may malusog na relasyon ang nagmamasturbate. Magkaibang bagay ang masturbasyon at sex. At pwede silang mag-coexist.
Ngayon, ang mga katotohanan. Katotohanan isa, may healthy na frequency. Ayon sa mga pag-aaral, ang 20 hanggang 21 ejaculation bawat buwan, halos 5 beses bawat linggo, ay konektado sa 30% na mas mababang risk ng prostate cancer kumpara sa mga lalaking 4 hanggang 7 beses lang kada buwan. Hindi mahalaga kung sex o masturbasyon. Ang mahalaga ay ang ejaculation mismo dahil nililinis nito ang prostate.
Hindi ibig sabihin na kailangan mong mag-masturbate araw-araw. Ang punto ay hindi ito masama hangga't hindi naaapektuhan ang trabaho, relasyon, o mental health. Katotohanan dalawa. Nakakatulong ang ejaculation sa pag-iwas sa prostatitis. Ang prostatitis ay inflammation ng prostate na nagdudulot ng pananakit, hirap umihi, pelvic discomfort. At isa sa mga paraan para maiwasan ang pag-ipon ng likido sa prostate ay ang regular na ejaculation, kasama ang masturbasyon. Marami akong pasyenteng may chronic prostatitis na gumaan ang sintomas matapos magkaroon ng regular na buhay sexual, kasama na ang masturbasyon. Kwento 1, Mang Tony ta Quezon City. Si Antonio Mang Tony Ramirez, 57, isang jeepney driver mula sa Quezon City, ay halos isang taon na nakararanas ng madalas na pag-ihi sa gabi, mahina ang daloy ng ihi, at pananakit sa ibabang tiyan. Dahil sa hiya, hindi siya nagpatingin, hanggang sa dalhin siya ng anak niyang nurse sa NKTI.
Doon nalaman niyang may BPH siya at kabilang sa dahilan ay ang kakulangan ng regular na ejaculation. Pagkatapos ng 3 buwang gamutan at regular na ejaculation, 4 hanggang 5 beses kada linggo, bumaba ng 80% ang sintomas niya. Sabi niya, "Sana noon pa ako nagtanong. Hindi pala dapat ikahiya." Kwento 2. Jomar, Cebu City. Si Jomar Villanueva, 32, IT specialist mula Cebu City, ay 4 na buwan nang may pelvic pain at hirap matapos umihi. Sa Chong Hua Hospital, nalaman niyang may chronic prostatitis siya dahil sa stress, sedentary lifestyle, at napakadalang na ejaculation, 1 hanggang 2 beses bawat buwan. Inirekomenda ng doktor ang regular na ejaculation upang mailabas ang naipong fluid sa prostate. Pagkatapos ng 6 na linggo, halos nawala ang lahat ng sintomas. Sabi ni Jomar, "Akala ko masama ang pagmamasturbate. Yun pala, kailangan ko para gumaan ang pakiramdam at maiwasan ang inflammation."
Katotohanan tatlo. Kailan nagiging problema ang masturbasyon?
Nagiging problema lang kapag ginagawa ng kumpulsibo, maraming beses sa isang araw. Naaapektuhan ang trabaho, nagdudulot ng physical injury, nagiging emotional escape, nagdudulot ng matinding guilt o hiya, umaabot sa extreme na pornography para ma-excite. Kung nararanasan ito, kailangan ng tulong mula sa psychologist o sexual health specialist. Walang kahihiyan dito. Kalusugan ng prostate, bakit napakahalaga? Habang tumatanda ang lalaki, lalo na paglampas 40, lumalaki ang prostate, tinatawag na benign prostatic hyperplasia, BPH. Nagiging sanhi ito ng hirap simula ng pag-ihi, mahina ang ihi, pakiramdam na hindi nauubos ang laman ng pantog, madalas na pag-ihi, lalo sa gabi. Maraming lalaki ang tumatagal bago magpatingin dahil sa hiya. Pero maraming epektibong gamutan para dito. Prostate cancer. Pangalawa ito sa pinakakaraniwang cancer sa mga lalaki. Tinatayang 65,000 bagong kaso bawat taon.
At madalas, walang sintomas sa umpisa, kaya mahalaga ang screening. Dalawang importanteng test. Isa, digital rectal exam. Dalawa, PSA blood test. Rekomendasyon: lahat ng lalaki 50 pataas taon, taunang check-up, may family history o Afro-descendant, simula 45 taon. Sex versus masturbation. Alin ang mas mabuti? Para sa kalusugan ng prostate, pareho lang ang benepisyo. Ang mahalaga ay ejaculation. Para sa emosyon at relasyon, iba ang epekto, depende sa tao at sitwasyon. At pagdating naman sa kalusugan ng relasyon, syempre may ibang benepisyo ang sex, o partner, intimidade, koneksyong emosyonal, at pagpapalabas ng mga hormone tulad ng oxytocin na nagpapalakas ng ugnayan. Ang masturbasyon, sa kabilang banda, ay isang gawaing individual na tumutulong sa'yo para mas makilala ang sariling katawan, kung ano ang gumagana para sa'yo. At maaari rin itong magsilbing healthy outlet para sa sexual desire kapag walang partner na available. Ang mahalaga ay balanse. Walang extreme na nakabubuti. Ngayon, punta na tayo sa mga practical na solusyon. Walang silbi ang impormasyon kung wala namang aksyon.
Mga praktikal na hakbang: una, panatilihin ang regular na ejaculation. Tulad ng sinabi ko, ang 4 hanggang 6 na beses sa isang linggo ay mukhang ideal point ayon sa mga pag-aaral, pero ito ay average lamang, hindi mahigpit na patakaran. Pakinggan mo pa rin ang iyong katawan. Ikalawa, alagaan ang iyong pangkalahatang kalusugan. Malaki ang epekto nito sa prostate. Ang mga risk factor tulad ng obesity, kawalan ng ehersisyo, paninigarilyo, sobrang alak, lahat ay nagpapataas ng tsansa ng problema sa prostate. Kaya, kumain ng balanse, dagdagan ang prutas at gulay, kumain ng kamatis, may lycopene na mabuti para sa prostate, nuts at seeds, at mag-ehersisyo ng regular, kahit 30 minutong paglakad sa isang araw, ikalawang tulong na. Ikatlo, maging alerto sa warning signs. Kapag napansin mo ang pagbabago sa pag-ihi, hirap o sakit sa pag-ihi, dugo sa ihi o semilya, sakit sa pelvic area, sakit tuwing ejaculation. Huwag balewalain, magpatingin agad sa urologist. Ikaapat, gawin ang iyong preventive exams. Huwag naghihintay ng sintomas. Mas mabuti ang pag-iwas kaysa gamutan. At please, iwanan ang hiya. Sanay na ang mga doktor sa mga ganitong pagsusuri. Routine lang ito sa amin. Hindi ka espesyal dito. Lahat ng lalaki ay may prostate na kailangang suriin. Ikalima, kung mababa ang libido o may erectile dysfunction, huwag itong inormalize. Maaaring senyales ito ng hormonal problems, cardiovascular disease, emotional/psychological issues. Ang mababang testosterone ay karaniwan sa mga mas matatandang lalaki at kayang gamutin. Ang problema sa ereksyon ay maaaring unang senyales ng sakit sa puso. Ang ari ng lalaki ay parang thermometer ng pangkalahatang kalusugan mo. Ika-anim, makipag-usap sa iyong partner.
Ang sexual health ay usaping pangmag-asawa o magpartner. Kapag apektado ang prostate, kadalasang naaapektuhan ang buhay sexual at maaaring magdulot ng tensyon. Kaya mahalaga ang bukas na komunikasyon.
Ikapito, isaalang-alang ang supplements. May ilang nutrients na may benepisyo para sa prostate: zinc, selenium, vitamin D, omega-3. Pero tandaan, kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng kahit anong supplement. Ang maling pag-inom ay maaaring makasama.
Isang mahalagang katotohanan, ang kalusugan ng prostate ay malalim na konektado sa iyong mental at emotional health. Ang chronic stress, depression, anxiety ay direktang nakaaapekto sa hormones, immunity, circulation, at sa prostate mismo. Ang mga lalaking sobrang stress, sobra sa trabaho, kulang sa tulog, walang hobbies, hindi nakikipagkaibigan, ay mas mataas ang risk ng iba't ibang sakit, kabilang na ang problema sa prostate. Kaya alagaan din ang iyong isip.
Maghanap ng mga gawaing nagpapasaya at nagpaparelax sa iyo. Pangingisda, football, pag-aalaga ng halaman, pagtugtog ng gitara, kahit ano. At tungkol sa tabu ng masturbasyon, ang katotohanan, karamihan ng lalaki ay nagmamasturbate. Iyan ay fact. Ipinapakita ng mga pag-aaral na higit 90% ng lalaki ay umamin na nagmamasturbate sa kahit isang punto ng buhay nila at marami pa rin ang gumagawa nito kahit nasa relasyon. At okay lang yon. Ang problema ay katahimikan, hiya, guilt, maling paniniwala sa relihiyon o kultura. At dahil dito, maraming lalaki ang hindi humihingi ng impormasyon o tulong. Kaya gusto kong sabihin sa iyo, walang mali sa iyo. Ang iyong sekswalidad ay natural, at ang pag-aalaga nito ay pag-aalaga sa sarili mo. Sa 15 taon kong karanasan bilang doktor, nakita ko ang lahat. May mga lalaking 70 taong gulang na mas malusog ang sexual health kaysa mga 40.
Ang kaibahan: Pag-aalaga, prevention, tamang impormasyon, walang hiya. At nakita ko rin ang kabaligtaran, mga lalaking nagbingi-bingihan sa sintomas, takot sa doktor, nabalubuhay sa maling paniniwala, at nagbayad ng mataas na presyo dahil sa pagwawalang bahala. Ang huling mensahe ko para sa iyo, kontrol mo ang iyong kalusugan. Hindi normal ang hirap umihi, pagkawala ng sexual desire, sakit, insomnia dahil sa pag-ihi gabi-gabi. May mga solusyon. Gawin ang iyong tests. Kumonsulta sa urologist. Magtanong ng walang hiya. Maging aktibo sa buhay sexual, sex man o masturbasyon. Kumain ng tama. Mag-ehersisyo. Alagaan ang isip. At higit sa lahat, basagin ang katahimikan. Ang pagmamasturbate araw-araw ay hindi sumisira sa prostate mo. Ang sumisira ay takot, hiya, at kawalan ng impormasyon. Ang prostate mo ay kasing halaga ng puso, baga, utak mo.
Kung umabot ka sa puntong ito, binabati kita.
Nangangahulugang gusto mong matuto, magbago at alagaan ang sarili mo. Ibahagi mo ang kaalamang ito, pag-usapan mo ito sa mga kaibigan, pamilya, at kapwa lalaki. Mas marami tayong pinag-uusapan, mas maraming buhay ang naliligtas. Hindi ka nag-iisa. Maraming lalaki ang may parehong tanong at takot. Ang kaibahan ay kung sino ang naghanap ng kaalaman. Alagaan ang prostate mo. Alagaan ang sarili mo. Karapat dapat kang mabuhay ng malusog at walang hiya. Hanggang sa susunod na video. Kumusta? Ako si Dr. Katrina Mae Dizon at ngayon pag-uusapan natin ang diretsahan ang isang paksa na maraming lalaki ang nahihiyang itanong. Masama ba sa prostate ang pagmamasturbate araw-araw? At baka magulat ka sa sagot. Sa higit 15 taon ko bilang doktor, narinig ko na ang lahat, mula sa matatandang mito hanggang sa tunay na mga pag-aalala. At ngayon, lilinawin ko ito ng minsanan at direkta, batay sa siyensya. Simulan natin sa pinakamahalaga. Ang araw-araw na pagmamasturbate, kapag ginagawa ng malusog, ay hindi nakakasama sa prostate. Sa katunayan, ipinapakita ng maraming pag-aaral na maaari pa itong magbigay ng benepisyo. Pero sandali lang, may tatlong mahahalagang katotohanan na kailangan mong malaman bago ka magkonklusyon. At iyan mismo ang pag-uusapan natin ngayon. Ang prostate ay isang maliit na glandula, halos kasing laki ng isang nogales, pero napakahalaga sa kalidad ng buhay ng lalaki.
Matatagpuan ito sa ilalim ng pantog at gumagawa ng bahagi ng semilya na nagpapakain at nagdadala ng sperm. Mukhang simple, di ba? Pero ang maliit na glandulang ito ay maaaring magdulot ng malaking problema kapag hindi ito inaalagaan.
Mga mito na dapat basagin. Mito 1. Pinapaluweak ng masturbasyon ang katawan. Hindi ito totoo. Walang ebidensyang siyentipiko na nagsasabing nakakapagpahina ng katawan o enerhiya ang masturbasyon. Ang pakiramdam ng pagod pagkatapos ng ejaculation ay normal na refractory period. Mito 2. Pwede kang mabulag o masiraan ng ulo. Ito ay kasinungalingan mula pa noong ika-19 na siglo. Walang koneksyon ang masturbasyon sa pagkabulag o mental illness. Mito 3. Pang-teenager lang ang masturbasyon. Mali. Normal ang masturbasyon sa anumang edad, 40, 50, 60, 70 pataas. Bahagi ito ng natural na sekswalidad ng tao.
Mito 4. Nagiging sanhi ito ng prostate cancer. Ang katotohanan, mas mababa pa nga ang risk ng prostate cancer kapag mas madalas ang ejaculation. Isang pag-aaral ng Journal of the American Medical Association ang nagpakita na ang mga lalaking mas madalas mag-ejaculate ay mas mababa ang tsansa magkaroon ng prostate cancer. Mito 5. Kapag nagmamasturbate ka, may problema ka sa relasyon. Hindi rin totoo. Maraming lalaking may malusog na relasyon ang nagmamasturbate. Magkaibang bagay ang masturbasyon at sex. At pwede silang mag-coexist. Ngayon, ang mga katotohanan. Katotohanan 1, may healthy na frequency. Ayon sa mga pag-aaral, ang 20 hanggang 21 ejaculation bawat buwan, halos 5 beses bawat linggo, ay konektado sa 30% na mas mababang risk ng prostate cancer kumpara sa mga lalaking 4 hanggang 7 beses lang kada buwan. Hindi mahalaga kung sex o masturbasyon. Ang mahalaga ay ang ejaculation mismo dahil nililinis nito ang prostate.
Hindi ibig sabihin na kailangan mong mag-masturbate araw-araw. Ang punto ay hindi ito masama hangga't hindi naaapektuhan ang trabaho, relasyon, o mental health. Katotohanan 2. Nakakatulong ang ejaculation sa pag-iwas sa prostatitis. Ang prostatitis ay inflammation ng prostate na nagdudulot ng pananakit, hirap umihi, pelvic discomfort. At isa sa mga paraan para maiwasan ang pag-ipon ng likido sa prostate ay ang regular na ejaculation, kasama ang masturbasyon. Marami akong pasyenteng may chronic prostatitis na gumaan ang sintomas matapos magkaroon ng regular na buhay sexual, kasama na ang masturbasyon. Kwento 1, Mang Tony ta Quezon City. Si Antonio Mang Tony Ramirez, 57, isang jeepney driver mula sa Quezon City, ay halos isang taon na nakararanas ng madalas na pag-ihi sa gabi, mahina ang daloy ng ihi, at pananakit sa ibabang tiyan. Dahil sa hiya, hindi siya nagpatingin hanggang sa dalhin siya ng anak niyang nurse sa NKTI.
Doon nalaman niyang may BPH siya at kabilang sa dahilan ay ang kakulangan ng regular na ejaculation. Pagkatapos ng 3 buwang gamutan at regular na ejaculation, 4 hanggang 5 beses kada linggo, bumaba ng 80% ang sintomas niya. Sabi niya, "Sana noon pa ako nagtanong. Hindi pala dapat ikahiya."